Oh, kakain ka nga pala.
Bahala ka. May problema ako, putang.
Lagi naman.
Yung, wala na akong diesel. 1/4 na lang.
Anak ka ng puting. Alam ko kung ba't mabagal ka.
Oh.
Naka-shades ka eh.
Hindi, nag-check ako kanina.
Hindi.
Abot kaya yun, 1/4?
Abot yun.
Di hanggang sa Caltex, di ba? Pwede naman magpa-con doon? Magpakarga?
Abot yun, abot.
1/4? 1/4 na lang yun eh.
Ay po, talaga mahuhulog tayo.
Grabe naman kasi itong sa area niya.
Mo, amoy sardinas ha, sardinas yan.
Century.
Ah, kaya. Kala ko mahuhulog. Grabe naman!
Abot yan, 1/4?
Ilang litro ba kayang inyo? Yung iyo? 200. Pag magpapakarga ka.
Oo. Oo.
50. Pagkalabasan. 1/4 na lang. 50 yun. 2.5. Maabot yun.
Ako, kailangan talaga dito, buwelo. Ah? Buwelo.
Duelo, eh, tinan mo nga ako.
Eh, malakas yung truck mo eh. Kumpara ba naman sa truck ko na pagpangat na eh. Kung nakita mo, kung sinundan mo pa rin ako kanina, naku, maiinip ka.
Oh, ba't naka, ano ka, nakasunod ka na kagad sa akin?
Eh, ay.
Oh, eh, mabilis ka, anong, ano.
Inip yung kasabayan ko eh. Sabi ko po, hindi nga makaahon eh. Isip-isip ko eh. Ahon.
Dito, pinoproblema ko eh. Saka doon sa isa. Yung mga kurbang yan.
Lakas ng truck mo. Eh, tersera?
Primero.
Akala ko tersera ka eh.
Ba, hindi ako kitrasira. <laughs> Bakit pa ako na eh? Tresera ka eh. Ito ang pinoproblema ko, isa, 2, 3. Ayun, ako rin, ako. God. Saka doon, sa anong yun? Doon, sa may kahoy doon, sa dulo.
Dito ka ba mag-lifting? Doon banda?
Doon sa kabila, sa ano.
Ah, pwede ko isabay sa akin. Kaso nga lang, hindi pwede dyan.
Hindi, kaya nga check natin eh, kung gusto mong mabante na. Hindi, narito ka na eh.
Kasi, tayo, lalakarin ko, hindi na. <laughs>
Ako eh, pagod nga ako kanina eh, di ba kaya umano ako?
Hindi na, pahon eh.
Pagod ako eh. Ah, nagtigil ako sa may kalagitnaan, eh, nakita ako niyan. Sakay ka na.
Maniobra naman.
Oo. Pag nakaya itong akin, kaya rin yung sa iyo. Ito, pinaproblema ko, isa pa. Masyadong kurbang-kurba ito eh.
Naalala ko yung mga ganyan po tayo, dyan nagkasabit-sabit.